The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, iba't ibang ahensya ng gobyerno handa na para sa halalan sa Lunes. Operasyon kontra vote buying, patuloy na tututukan. COMELEC, umaasa sa mas mabilis na halalan ngayong taon. Insidente ng karahasan, naitala sa ilang lugar ilang araw bago ang botohan. Budget para sa dagdag na 2,000 pesos sa honoraria ng mga teachers at poll workers sa Lunes, approve na ng DBM. PITX, nakapagtala ng mahigit 1 milyong pasahero na umuwi sa probinsya para sa eleksyon. At apat na miyembro ng isang pamilya mula Laguna, patay sa pamamaril ng sariling padre di pamilya. Selos, tinitingnang motibo sa krimen.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Sabado, Mayo 10, 2025. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kumpiyansa ang Commission on Elections o COMELEC na magiging tahimik at mas mabilis ang midterm election sa Lunes. Sa isang panayam, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na mataas ang kanilang paniniwala na boboto ang mga Pilipino at magiging tahimik po ang halalan.
Inaasahan din umanong magiging mabilis ang botohan dahil nakahanda na ang maayos na sistema at proseso upang matiyak na mabilis din ang proklamasyon. Kasabay nito, umapila naman si Garcia sa publiko na magtiwala sa electoral process at huwag magpapadala sa mga kumakalat na mga maling impormasyon, lalo na ang organized misinformation, disinformation at mga fake news.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, patuloy na nakatatanggap ang Legal Network for Truthful Elections o LENTE ng mga reklamo hinggil sa vote buying at paggamit ng mga ari-arian ng gobyerno sa kampanya. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay LENTE Executive Director Attorney Rona Oona Caritos, iginiit nitong nagsimula ng dumating ang mga report ng vote buying.
Vote buying talaga ng mga aktibidades ang natatanggap natin na report sa text, sa Facebook at sa tawag mismo.
Dagdag pa ni Caritos na mahalaga ang mga ebidensya tulad ng larawan at video upang mapabilis ang investigasyon. Samantala, winelcome naman ng LENTE ang mga hakbang ng COMELEC laban sa vote buying. Ito'y matapos ang sunod-sunod na mga naisyuhan ng show cause orders ng poll body kung saan mayroon na ring mga na-disqualify dahil sa alegasyon ng pagbili ng boto. Ani Caritos, mahalaga ang desisyon ng COMELEC na imbestigahan ang mga ulat kahit walang nagrereklamo.
Si COMELEC naman ngayon ang isa pa nilang magandang ginagawa. Sinasabi rin po ito ni Chair Garcia na kahit walang nagrereklamo, basta matanggap namin yung report, kahit anonymous po, na malaking tulong sa mga ganitong kaso, ay mag-iimbestiga sila. Ano na po yan, good step na yon. At least may investigation.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, yung sitwasyon naman ng bansa na nanatiling mapayapa 2 araw bago ang halalan. Ang PNP wala ring namomonitor na seryosong banta. Brigada CATH Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nananatiling mapayapa ang kalagayan ng bansa sa kabila ng ilang naitalang insidente sa iba't ibang bahagi nito 2 araw bago ang nakatakdang halalan sa Lunes. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, walang namomonitor na seryosong banta sa seguridad sa kasalukuyan, subalit hindi umano nagpapakampante ang pambansang pulisya. Tuloy-tuloy anya ang intelligence gathering ng mga otoridad upang maagang matukoy at maharang ang anumang posibleng plano ng mga grupong nais manggulo sa eleksyon. Ayon kay Fajardo, kabilang sa mahigpit na binabantayan ng pulisya ang mga private armed groups at iba pang criminal gang. Bagamat may ilan pang nananatiling aktibo, sinabi niyang malaki na ang ibinaba ng bilang ng mga grupong sangkot sa gun for hire operations na karaniwang ginagamit tuwing panahon ng eleksyon.
Tiniyak ng PNP na patuloy ang kanilang pagbabantay upang matiyak ang maayos, mapayapa at ligtas na halalan para sa lahat ng mga Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, dalawang senior citizen namatay sa kasagsagan ng payout at Watchers Orientation sa Zamboanga. Mula po sa Brigada News FM Zamboanga, Brigada Noning Antonio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dalawang senior citizen ang namatay sa kasagsagan ng payout at orientation ng mga watchers ng isang partido na pinamumunuan ni Majority Floor Leader Congressman Manix Dalipe na tumatakbong mayor dito sa Zamboanga City. Isang 74 na taong gulang na lalaki at isang 80 taong gulang na babae ang mga nasawi. Ayon sa PNP, naghihintay ang mga nasawi sa isang payout ng mga watchers nang atakihin ang mga ito. Napag-alaman na umaga pa lang ay nasa venue na ang mga biktima at pumila para sa payout hanggang inabutan sila ng gabi at nangyari ang insidente. Sa isang press conference, sinabi ng COMELEC na duda sila kung watchers orientation lamang ang nangyari kahapon dahil may natanggap silang balita na may mga nangyayaring payout sa venue at hindi na umano akma ang bilang ng mga tao sa kinakailangan ng watchers para sa isang partido. Dahil sa insidente, ipinatigil ng COMELEC ang mga partidong politikal sa Zamboanga na magsagawa ng mass orientation ng mga watchers habang nagsampa naman ng disqualification case ang ilang grupo laban sa mga namumuno ng nasabing partido. Samantala, wala pang pahayag ang sangkot na partido sa nasabing insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Noning Antonio ng 89.9 Brigada News FM Zamboanga, The Music and News Authority.
Samantala mga kabrigada,
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Eto naman mga kabrigada, sugatan po ang tatlong supporters ng tumatakbong mayor sa bayan ng Tabango, Leyte matapos tambangan. Lima naman at iba pang kasamahan ang arestado. Brigada Jason Del Monte, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sugatan ang tatlo sa walo mga supporters ng isang kandidatong pagkaalkalde sa bayan ng Tabango, Leyte matapos na tambangan ng armadong grupo ang sinasakyan nilang van sa barangay Manlawaan banda alas 5:45 ng gabi kagabi. Ayon kay Police Captain Anthony Ray Amora, officer in charge ng Tabango PNP, kinilala ang sugatan na sina alias Arnold, Tibor at Boy, samantalang inaresto naman ang lima nilang kasamahan na sina alias Freddy, alias Jerry, alias Mesias, alias Paul at alias Fernando matapos makuhanan ng limang baril. Nakilala naman ang mga suspect na sina alias Tichoy, alias Andy at alias Tuko na pawang residente sa nasabing lugar at na umano ng katunggaling mayor.
Itong mga tao is mga ano ito eh, mga supporters. O yung Victims is a supporter from our incumbent mayors, while the itong mga suspect naman are the supporters of the yung itong katapat ng atong incumbent mayor. O tapos mga tao rin ito ng isang barangay official, so o isang official din doon sa Barangay Manlawaan.
Batay sa paunang investigasyon, ang mga biktima ay sakay ng isang van mula Barangay Himarco patungong bayan ng Tabango, kung saan pagdating sa Barangay Manlawaan, sila ay pinaputukan ng mga sospek na umano'y nakaabang sa gilid ng kalsada. Sa ngayon, patuloy pa rin ang hot pursuit operation ng mga otoridad para maaresto ang naturang mga sospek. In the heart of changing lives, para sa The Monday 2025 Midterm Election Special Coverage. Ako, si Brigada Jason Del Monte ng 93.5 Brigada News FM Tacloban, The Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tinaasan ang compensation ng mga guro at poll workers na magsisilbi para sa midterm election sa Lunes. Ito ay matapos aprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang 2,000 pesos across the board hike na makukuha ng mga ito. Dahil po sa increase, sinabi ng ahensya sa isang pahayag na ang adjusted honoraria rates para sa magseserbisyo sa electoral boards ay 12,000 pesos mula sa dating 10,000 pesos para sa chairperson, 11,000 pesos mula sa dating 9,000 pesos para sa poll clerk, 11,000 pesos mula sa dating 9,000 pesos para sa third member, at 8,000 pesos mula sa dating 6,000 pesos para naman sa mga support staff. Kasabay nito, nanawagan si Budget Secretary Amenah Pangandaman sa mga kinauukulang ahensya na tiyakin ang tama at agarang release ng naturang compensation.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang PITX naman nakapagtala po ng mahigit 1 milyong pasahero na umuwi sa probinsya para humabol sa eleksyon. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umabot na sa mahigit 1 milyon na mga pasahero ang dumagsa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange para umuwi sa kani-kanilang probinsya ilang araw bagong eleksyon sa Lunes. Simula pa lamang noong May 5, umabot na sa mahigit 160,000 kada araw ang bilang ng mga pasahero sa terminal. Pinakamarami ang naitala kahapon na nasa mahigit 200,000. As of 5 p.m., umabot na sa mahigit 120,000 ang foot traffic sa terminal. Samantala, fully booked na ang ilang mga biyahe ng bus mula PITX patungong Bicol Region at Visayas. Gayunman, wala naman daw dapat ipaglala ang mga pasahero dahil maraming special permits na inisyu ang LTFRB. Ayon sa PITX, tinatayang aabot sa 1.2 milyong pasahero ang dadagsa sa terminal para sa eleksyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, reforma sa sektor ng edukasyon kabilang sa ibinida ni Pangulong Marcos sa meeting de avance ng Alyansa. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na patuloy ang pagsasaayos ng kanyang administrasyon sa sistema ng edukasyon sa bansa. Sa kanyang talumpati sa meeting de avance ng Alyansa kagabi, sinabi nito na isa sa ginagawa nilang hakbang ay ang pagbabago sa K-10 curriculum na sinimulang ipatupad noong school year 2023 to 2024. Kasunod nito, binago rin ang curriculum para sa senior high school upang mas tumugma ito sa mga kailangan sa trabaho sa loob at labas ng bansa. Ibinida rin ng Pangulo na mula July 2022 hanggang March 2025, nakapagpatayo ang gobyerno ng higit 16,000 na mga silid-aralan at plano pa itong dagdagan ng 15,000 pa na may kuryente, internet at kompletong gamit sa tulong na rin daw ng pribadong sektor. Isa rin anya sa ipinatupad nilang reforma sa sektor ng edukasyon ay ang pagbawas sa gawain ng mga guro na hindi direktang may kinalaman sa pagtuturo gaya ng admin task upang makapag-focus sila sa klase. Inayos din ang sistema ng benepisyo at sweldo ng mga guro na dati anya ay madalas na naaantala. Bilang dagdag na suporta, ipinatupad din daw ang 30 araw na tuloy-tuloy na summer break para sa mga guro bilang pahinga bago ang panibagong pasukan. Ang mga reformang ito ayon sa administrasyon ay bahagi ng layuning itaas ang kalidad ng edukasyon at gawing mas maayos ang kalagayan ng mga guro sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inendorso naman si Senador Christopher Bong Go ng Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas Foundation Incorporated o yung LTOPF bilang isa sa kanilang kandidato para sa Senado sa 2025 elections. Pinuri ng LTOPF ang kanyang patuloy na suporta sa sektor ng transportasyon, kabilang ang pagsusulong naman ng modernisasyon at serbisyong pangkalusugan para sa mga tsoper at operators. Ayon kay Go, patuloy niyang itutulak ang mga malasakit centers at mga super health centers upang mapalawak ang access sa pangangalaga sa kalusugan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, House Leader umalma sa pagbanat ni Vice President Sara Duterte kay Pangulong Marcos, ngunit tahimik umano sa isyu ng China. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binatikos ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V si Vice President Sara Duterte matapos paulanan ng kritisismo si Pangulong Bongbong Marcos, ngunit tahimik naman umano sa isyu ng iligal na aktibidad ng China. Ayon kay Ortega, nakabibingi ang katahimikan ni Duterte sa mga ginawa ng China sa Sandy Cay na bahagi ng Pilipinas, na kabaligtaran ng kanyang maingay na personalidad. Kinwestiyon nito kung nasaan ang katapatan ni VP Sara dahil wala na umano itong ginawa sa kampanya kundi banatan ang mga kaalyado ng administrasyon, ngunit pagdating sa Beijing ay nananahimik ito. Paliwanag ng kongresista, sa pananahimik ng Vice Presidente ay tila nagbibigay ito ng pahintulot sa China na gawin ang nais nito. Bilang halal na opisyal ng gobyerno ay marapat umano nilang ipagtanggol ang bansa mula sa pang-aapi sa loob ng ating teritoryo. Ang ikinadidismaya ng kongresista ay ang kawalan ng pahayag ng pangalawang pinakamataas na opisyal ng pamahalaan na ang mandato sa ilalim ng konstitusyon ay protektahan ang interes ng bansa. Batay sa survey ng Social Weather Stations o SWS na kinomisyon ng Stratbase, 75% ng mga Pinoy ang nagsasabing mas gusto umano nila ng mga kandidato sa national o local level ng maninindigan para sa soberanya ng Pilipinas laban sa mga hakbang ng China. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patay ang apat na miyembro ng isang pamilya, kabilang po yung dalawang minor de edad matapos pagbabarilin ng padre di pamilya sa Biñan, Laguna. Lumalabas po na ang motibo sa krimen ay selos. Dead on the spot ang ina at ang 10 taong gulang na anak na babae, habang namatay naman sa ospital ang 11 taong gulang na anak na lalaki. Ayon po sa pulisya, pagkatapos gawin ang karumal-dumal na insidente ay nagpatiwakal na rin ang ama. Dahil dito, humihingi po ng tawad ang kapatid ng biktima. Samantala, itinuturing namang case closed ng Biñan Police ang naturang insidente.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, planado mo ba ang iyong future? Marami ka bang ambisyon sa buhay? Ayon po sa pananaliksik ng Psychology Today, maraming babae ang naghahanap ng lalaking may malinaw na layunin at direksyon sa buhay. Ang mga lalaking walang pangarap, tamad o walang pagsisikap na umunlad ay kadalasang hindi attractive sa mga babae. Hindi ito nangangahulugan na kailangan ay mayaman o makapangyarihan ng isang lalaki. Mas mahalaga ang pagiging masipag, responsable at may determinasyong umunlad. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.